Good evening, good evening mga ka-idol. Ah, ito na po at napunta po ako dito sa may Consular. At maulan po ngayon at basang-basa po yung uh, kalsada. At may yaya kasi ako nung kabaras ko na mag-shot daw. Iinom daw kami. Tapos pagdating doon po yan, bumili po ng pulutan. Tapos sumintay kami doon sa may table sa mga may nagbibideo okay. Tapos antay kami ng antay. Wala na, di na namin nakita. Tapos nilabas namin, lumabas kami. Hinanap namin, tingnan namin doon sa may binili, bilihan niya ng at mga kikiam saka itlog, pugo. Di namin makita mga idol. Kaya ngayon, bumalik na lang ako. Ay, yung kasama ko isa, nagpaiwan doon. Dahil nandun naman po yung kanyang uh, ibang mga kilala. Baka doon na lang siya makikijamming. Tuloy-tuloy pa rin po yung ambon mga ka-idol. Ah, ibang klase mga puno to. Oh. Malapit lang po dito sa may project namin yan mga ka-idol. Ayan, kitang-kita po yung project na yan. At bumalik na lang ako mga ka-idol kasi uh, may lakad ako bukas. Ayan. Basang-basa po yung mga paligid ng kalsada. At meron pa rin po nag-overtime ng mga pintor dyan sa project na pinapasukan namin. Ayan po ah. Meron po yan nagdamag. Bukas di na sila papasok kasi nagdamag na sila ngayon. Pero lamang na. Lamang na po ang kanilang uh, overtime. Night differential pa po yan. Kasi gabi na po yun.
Ah, sige po mga idol, hanggang dito lang ang aking konting uh, video. Ay, ito naman po yung uh, is kabilang ano, building. Ayun na po yung parkingan. Kita-kita na po yung parkingan na sasakyan. Ang yaman po nakatira dyan mga idol. Po. Okay po, good evening po sa lahat.